Nak! Nak! Anong ginagawa mo? Ayan na naman si Tish yung bata. <laughs> Habang nakaupo. Lumayas ka dyan sa papa mo, be. Psst. Nakita. Okay. Baba. Baba. <laughs> Nakakita na siya ng tissue kaya tatahimik na naman niya.
Hindi pa natin kailangan magluksa ngayon.
<laughs> Galing mo galing. Oh? Galing. <laughs> Tinatapon niya sa tatay niya. Gigi. Gigigil. Bulos mo laway mo.
Ang angking kagandahan, ang kanyang kapangyarihan.
Bug.
Ang mayaman at makapangyarihan na katulad mo, masyadong mahirap abutin.
Oh, galing ah.
Ang tanging susi para mapalapit sa'yo ay ang puso mo.
Ngunit sapat ba ito para sa pag-ibig inaasam?
Ay, naku, bata to.
Isa.